Hi guys, asikasuhin na natin yung baon ni Kiesha sa school. Ang baon niya ngayon ay spaghetti. I-ready lang natin. Salang natin tong sauce. Gusto na natin yung ice. Yan. Meron na pong ice. Lalagyan na lang natin siya ng water. Ayan. Water na siya. Na natin sila uminit guys. Magpa-plantsa na tayo guys ng uniform ni Kiesha. Habang nakasalang yung baon niya. Ay, sira pala to eh. Butas pala to. Kuha tayo ng iba dun. Ito yung nakita natin uniform guys. Plantsahin na natin habang nakasalang pa yung baon ni Kiesha. Kasi baka malate siya. Ipasuin na natin yung baon niya. So guys, i-ready na natin yung baon.
Hindi nakabanan. Hindi nakapula.
Baon niya spaghetti. At saka French toast. Ayan. Babaw na natin siya ng tissue para pag magkalat siya.
Naka-ready na guys. Pasok na siya sa school guys. Late na siya. Kasi ang tagal niya kumilos. At ako rin. Palabas na kami ng Winward guys. Maulan na. Yan yun na guys. Suspended yung school ngayon. Pangit mo. Malapit na kami sa bahay guys. Pauwi na kami guys.